Why chicken? Why not?
Ang nag-iisang
Mr. Long Bomb, pag tumira swak na swak. Mr. Long Bomb, bawat bitaw matik wasak. Mr. Long Bomb, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng Pinas. Mr. Long Bomb, pag tumira swak na swak. Mr. Long Bomb, bawat bitaw matik wasak. Mr. Long Bomb, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng
Hello guys, this is Mr. Long Bomb itself. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin. Ngayon, kakain tayo ng white chicken. Ano ba ang white chicken? Ito, roasted chicken siya.
Bigay mo na rito, haluin mo na yan. Parehas lang naman dami niyan.
Roasted chicken na ano, talagang perfectly bite to.
Para makakain si Ma'am.
Meron siya gawa ng ano ha, biryani rice to ha. Biryani rice. Pinagbigyan na kami dito sa Marikina branch. Kumain dito pero sa totoo lang wala talagang dining dito eh.
Ano, kahit yung Marikina branch, ha, mababait ha.
Mabait. Oo. Ngayon, dahil pinagbigyan kami, order kami lagi dito para maka-dining kami lagi. Sige, pagka babalik ulit kami kasi nagpagawa kami ng sapatos dito.
Oh, sila sir. Okay, chicken.
Sa susunod, gagawa ulit, babalik ulit kami, kakain ulit kami dito. Basta sigurado, meron kaming dining area dito ha. Boss, pwede ba yan?
Ito, si sir.
May dining area ba kami dito? Susunod na tayo ulit.
Pero sir, pag bumalik kayo sir, pwede naman sir.
Yan. Yan ang gusto ko. Basta dito tayo kakain sa susunod ha. Tayo ha. Alright. Mr. Long Bomb itself. Sige, kain lang kami.
Solid. Solid yung Marikina branch. Napakababait, accommodating talaga ng mga tao dito. And so happy kasi pinayagan nila kami kumain sa loob. Solid. White chicken Marikina.
Namiss ko ang white chicken.
Boss, magkano yung per order niyan? Isang ano?
110 po yung quarter chicken namin. Eh, yung ano namin sir, chicken with pita namin sir, 300 pesos. Yung with biryani rice po namin, 350 po.
350. Sulit, ang laki ng manok eh. Ano yun, spicy?
Sir, dagdag lang po ng ano, spices. Dagdag lasa lang.
Ah. Saan malolocate to? Sa Marikina.
Dito lang yan sir, sa may Concepcion 1. Tapat po kami ng Maybank. Tabi ng JNT.
Salamat. Thank you. Up, eh. Hello.
Pilahan, no? Hindi pilahan talaga white chicken. Ito at may mga rice pa. Ganyan naman. Mr. Lomba, favorite talaga white chicken, ano?
Patik.
Matik.
White chicken, baka naman.
Ay, sige, baka pwede naman. Papantas ko na ito. Pagbigyan nyo na ako.
Ah, pwede naman, oo.
Pagbigyan nyo na ako.
Ah, pwede naman tayo pagbigyan, di ba?
<laughs> Franchise, oo, oh, tagal na namin hinirit eh.
Franchise.
White chicken, baka naman. Pag-franchise nyo na si Mr. Long Bomb. Tagal na gusto mag-franchise nito eh.
Message nyo na kami sa page. Baka pwede na. Diba?
Siyempre, as we were expected, eh, napakasarap talaga ng manok ng white chicken. Siyempre, hindi natin makakaila yung white chicken na yan eh. Saka iba talaga yung lambot, sarap, flavor ng manok, biryani. Overall pa rin, syempre, ganun pa rin, 10 out of 10. Syempre, White Chicken Marikina, shoutout sa inyo. At dito sa mga staff ng White Chicken Marikina, thank you so much. Napaka sobrang babait ng mga staff ng White Chicken Marikina, the best kayo.
Accommodating us, ha? White Chicken Marikina, thank you for accommodating us. Sana sa susunod, pagbalik namin, balik dito ulit kami kakain. Kasi, syempre, white chicken, the best. Number one. White chicken. Why not? Diba? As, sana naman, baka naman, pwede naman, pa-franchise naman tayo dyan. Diba?
Oh, franchise naman. White Chicken naman, ilang punta na kami sa inyo. Please naman. <laughs> Mr. Long Bomb na to.
Well, let's go, let's go. Sarap. Baka naman, baka pwede naman kami, makapagpa-franchising kami nito. Mr. Long Bomb himself, sana, pansinin niyo na naman kami. Magpapa-franchise sana kami. Papayagan niyo kami magpa-franchise nitong white chicken.
Saan pwesto? Saan natin pwesto?
Baka pwede sa Pasay. Wala pa yata dun eh. Sa Pasay natin lagay. Okay, salamat po.
Ay. Oh.
Ang nag-iisang.
Mr. Long Bomb. Pag tumira swak na swak, Mr. Long Bomb. Bawat bitaw matik wasak, Mr. Long Bomb. Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng Pinas. Mr. Long Bomb. Pag tumira swak na swak, Mr. Long Bomb. Bawat bitaw matik wasak, Mr. Long Bomb. Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa step carry ng